Here.
Ayan, mga Marces, nilagay niya dahan-dahan ang egg yellow. Hinanay pa niya ang toge. Isa-isa, kita niyo naman, oh. Oh, Jesus Maria Joseph, bakit naman ginupit? Pagkatapos niya ilagay ng dahan-dahan at hinalo pa talaga. Ano ba yan? Hindi ko alam, mga Marces, kung nagluluto ba ito o naglalaro lang. Oh, sabay ganon na kanyang sinala. Oh my God, talaga. Ayan, sabay. Nilaglagay siya ng, oh, star shape. Oh, nilagay niya ang toge. Akala mo mabubuo talaga eh. Sabay halo na naman. Suspe, at inilagay pa sa bowl. Di ba? Nagpapakahirap talaga siya. Oh, ayan. Ano pa ilalagay mo? Oh, egg. Oh, ano pa? Egg ulit. Oh, ano pa? Ay, sus! Sabay kuha ng egg.